<laughs> Na-frozen ka? <laughs> Ano? Ano? Anong ginawa sa'yo? Si Red ba yan? Na-frozen ka, Red? Ano? Anong gawa sa'yo ni Ate Angel? Okay ka lang? <laughs> Hindi ka na nakagalaw dyan. Ba't di ka na makagalaw? Ala. Ala, kanya-kanya silang upuan dun, oh. Kiss mama. Ano ka mapansin? Papansinin mo daw to, ti.
Ay, nilalayasan ako niya eh.
Oh, tama na daw. Putulan mo sila ng kuko, yung maliliit.
Mamaya na. Bukas na.
Kiss, kiss mo na, ti. Kiss, kiss. <laughs>
Pogi-pogi niya, no?
Pogi, pogi ba yan? Pangit yan.
Napakasungit lang yun.
<laughs> Uy, buhok mo daw. Nadadali na siya.
Gupitin natin bukas yung kuko mo.
Uy, tinapay ka na naman.
Ang laki na ng, uy, ang laki ng tiyan mo.
Tama na.
Hindi ka nabubusog.
Tama na, bukas naman yung tinapay.
Yun nga, hindi naubos yung mga pagkain ng mga nilawin.
Meron pa doon?
Ah, bagsak silang lahat eh. <laughs>
Oh, tinan nyo. May tira-tira pa silang pagkain. Ganyan po ba yung nagugutom? Oh. Hindi siguro nila type yung lasa. Kasi bago eh.
Iba dito ubos.
Eh, dami nila eh.
Nagkain kasi sila doon, binuksan nila yun. Di ba yung mga babae ka wala kanina?
Alo, paano nila nabuksan?
Hindi ko alam, bukas nakita ko kanina eh.
Buti hindi nangalat. Ito si Kamot.
Ito si Pabebe.
Bagong ligo yan.
Si ang tawag dito mo, si Pabebe.
Hala. <laughs>
<laughs> Si Pabebe. Ay, shoo! Si Pabebe. Ma, si Pabebe. Yo, si Pabebe.
Hala. <laughs>
Nyo, nyo.
Tutulog talaga yan. Gusto niya yung ganyan. Hala, utik yan. Anong itsura yan?
Oy, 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 tama na yan. Tama na yan.
Lagay mo na sa rep kasi yan.
Tama. O, ano? Tama na.
Tinapay pa? Tama na yan.
Kay mama ka magpakarga. O, bili. Pakarga kay mama. Hindi mo na kinakarga to mama, ha? O, ayan na. Karga mo na. O, ayan. Laki na ng alaga mo. Dati ang liit lang yan.
Tingnan niyo.
Lalaki na naman.